Ano na ang nangyari sa bayang ito? Awayan doon, awayan dito. May mga politiko na pinapayaman ang sarili at walang malasakit sa tao.
Hoy Alicia, makinig ka! Pasalamat ka at pinatawad ka ni Marcoleta. Kaya ikaw ngayon ay absuelto sa kamara. Alicia, sana naman matuto kang makinig at manghingi ng pasensya kay Robin Padilla. Ikaw ay isusunod na. Panoorin po natin ang aking kapatid. Pakinggan niyo po ang Makata ng Bayan.
Kumusta kayo mga minamahal kong kababayan? Nagbabalik na ang inyong Makata ng Bayan o Pambansang Makabayan. Ano na ang nangyari sa bayang ito? Awayan doon, awayan dito. May mga politiko na pinapayaman ang sarili at walang malasakit sa tao. May mga pulis na nagpapagamit at walang prinsipyo. May mga vlogger na walang respeto. Katulad nito, sinasabi niya na si Robin Padilla daw ay bobo. Paulit-ulit na lang ang sinasabi kasi talagang bobo daw ang utol ko. Kung makapagsalita ka, para kang tagapaglikha ng tao. Sa sobrang galing mo mang insulto, hindi mo na nga siguro kilala ang sarili mo. Tapos sa ibang tao, umaasta ka na kilalang kilala mo ang kanilang buong pagkatao. Alam nyo, tinitira ko na to dati pero ngayon titirahin ko na naman to. Para mabubuntis siya sa mga salitang totoo. Hindi katulad niya, puro mga masasakit na salita ang iniimbento. Itong babaeng ito, grabe makapang-insulto. Kasi nga daw abogado ang kanyang gustong iboto. Hoy, pang judiciary lang yan sila kaya wag kang tonto. Alam mo ba ang kanilang trabaho, magaling yan magsinungaling kaya palaging absuelto. Nakakahiya naman sa sinasabi mong mga matatalino. E ano ang ginawa nila, puro pagtatalo. Buti pa nga yung utol ko, maraming batas ang pinaplano. Hindi lang maaprubahan kasi merong sipsip sa Senado. Kaya ang dapat na ilagay natin dyan ay kanyang mga kapartido. Pero kapag ang inyong ibuboto ay puro mga barado, buti pa itutulak na lang namin si Utol para tumakbong pangalawang pangulo. Para makikita nyo kung gaano kagaling ang tinatawag ninyong bobo. Tapos sasabihin ng iba, oy, Robin Padilla, wag kang tumakbo. Kasi lahat ng artista ay bobo. Paulit-ulit na lang ang naririnig ko, ayaw namin sa artista, hindi sabihin nyo yan kay Isko Moreno. Minamaliit nyo lahat ng artista?
Paano ako dating makata tapos naging artista? Sasabihan nyo rin ako ng bubo? Ayaw nyo kay Robin Padilla kasi nga daw walang alam sa pagkapangalawang pangulo. Kasi ang gusto nila puro mga magagaling. Mga magagaling mangurakot ang gusto nilang manalo. Ayaw daw nila kay Robin Padilla kasi kumbaga sa prutas hilaw pa. Hoy, mas gugustuhin pa namin ang hilaw kasi nahihinog kaysa hinog na nabubulok. Alam nyo, ang mga vlogger ngayon ay wala ng respeto. Katulad nito, sinasabihan ng mga Duterte na taksil kahit hindi naman totoo. At gumanti naman si Maharlika kaya gumawa ng fake na pulburon video. O anong nangyari? Sino ngayon ang siraulo? Hindi sira ang pangalan nila pareho. Alam nyo, huminto ako sa pagiging makata kasi nakakahiya na maging Pilipino. Nagbuwis ng buhay ang ating mga bayani para malaya tayong pamunuan ng bayang ito. Pero hindi sila nagbubuwis ng buhay para magkawatak-watak tayo.